Ah, mag magandang hapon po mga kaubayan. Ako po'y gumagawa ng videos. Nagagilap ako ng mga halamang gamot at isa sa mga natutukan kong mga halamang gamot mga kaubayan, ito, oh, ang dami, hinog na. Ito po. Ito yung uplas mga kaubayan. Uplas po ito. Ito po. Masarap po ito. Masarap na itong uplas na ito mga kaubayan. Ito. Kinakain po ito. Itong uplas na ito mga kaubayan ay gamot na ng aso, gamot sa sakit ng tiyan ng aso. Pag may sakit ng aso, kinakain nila itong dahon. Itong uplas na ito ay iskong tawagin ito mga kaubayan. Pero nakakain din po ito. Masarap po ito mga kaubayan. Itong uplas, gamot na po ito ng gamot na po ito. Nakakain pa. Kaya wag po natin baliwalain itong uplas. Ito naman po mga kaubayan ay napakarami ko pong nakuhang mga halamang gamot. Sambong, sambong. Itong sambong na ito mga kaubayan ay napakabisa po sa ubo ito. Ubo, binat, uh, ubo, binat, pasma. Ang nagagamot nito, itong sambong na ito mga kaubayan, ang halo po nito ay lagundi. Lagundi po, tandaan po natin. E, ito po mga kaubayan ay pinang i-steam po ito. Pinang i-steam o kaya pinang susuob sa taong nabinat po at napasma. At pagdating naman po sa ubo mga kaubayan, ay ito po ay linalaga. Kasama po ito, sinasamahan po ng lagundi at oregano. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng sambong. Pag ito na, ito po mga kaubayan, pag pinagsama-sama mo po yung lagundi at oregano, ay mabisa na pong gamot ito sa ubo mga kababayan. Ito, itong sambong. At ito naman po mga kaubayan, At ito naman po, ito po yung gayabano. Napakarami ko po nakuha ang gayabano mga kaubayan. Ito po. Ito. Kasi po, kaya po ako kumuha ng, urig, ah, ng gayabano dahil gagawa po ako ng gamot sa makakapit na plema. Makakapit na plema po. At yung hirap na pong baklasin yung plema. Ang kasangkapan nito mga kaubayan ay haluan ko po ng dahon ng bayabas. Dahon ng bayabas at uh, oregano. Dahon ng bayabas, oregano, at ito po mga kaubayan, itong dahon ng gayabano. Pag ito po ay pinaghalo-halo at ilinaga po ito mga kaubayan, sa ilang araw ka lamang po na umiinom ay matanggal na po yung makakapit na plema. Uh, kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan nitong um, gayabano mga kaubayan dahil napakabisa po ito sa gamot uh, sa makakapit na plema. At kung medyo mahina pa po yun mga kaubayan, ay pwede po ninyong haluan ng tangkay ng ampalaya. Pag hinaluan nyo po ng tangkay ng ampalaya mga kaubayan, ay lalo pong bibisa ito, itong gayabano. So bali ang magkakasama na po niyan, uh, gayabano, gayabano, dahon ng bayabas at oregano. Ngayon, pag mahina pa po yun mga kaubayan, ay haluan pa ninyo ng pa, uh, pag mahina pa po yun, ay haluan pa ninyo ng tangkay ng ampalaya para lalo pong bibisa mga kababayan. Kaya wag po nating baliwalain ang kahalagaan ng gayabano. Marami pong salamat.